Hello guys, welcome to my channel. Kamusta po kayo? Nandito po ako ngayon sa Prince Edward po, sa may mga bulaklak po. Ayan, maganda po yung mga bulaklak dyan. Oh, yung mga orchids. Wow. Maraming tao po dito po, mamimili ng bulaklak. Wow, ang anthurium ang ganda oh. Oh, yan. Ganda. Oh, anthurium yung para sa ano. Yung red na yon, yung talagang pang Christmas talaga ng bulaklak. Yun ang ganda oh, ng mga plastic na bulaklak to. Oh, pure ba to? Ano ba ito? Tingnan nga natin, hipuin nga natin. Oh. Ayun, plastic pala siya. Pero ang gaganda po. Ang gaganda. Oh. Mga ano pala ito siya, yung mga plastic lang ng mga bulaklak. Mga decoration para sa Christmas. Eh, ang daming, daming ibon. Tingnan niyo po doon ng ibon, oh. Ayun, oh. Oh, ang dami. Ang dami nila. Oh. Nakakatuwa. May mga ibon nakakatuwa. Ang dami. Mga maya. Ang mga maya. Nako, daming.
On est sur Prince Edward Road West.
Wow, sorry, sorry. Maraming tao. Maraming tao. Ay, nandun na sila sa itaas. Ayan. Pagkatapos ng kumain, aakyat sila dyan sa puno.
因為企多5分鐘咧。
Ayan po, oh. Tingnan nyo. Ayan, binibenta. Nakakatuwa. Mayroon po siyang parang Togis Christmas tree, kaya pwede mo na siyang decoration. Lagyan ng decoration. Maraming namimili. Ang ganda kaya ng mga ano, flower.
我媽咪，我 PM 嗰陣時咧，老師帶過我嚟啦。
Ayan o, ganda. May mga fertilizer din. Ayan, sa may yung magtanim ng mga bulaklak, ito yung mga lupa. Yung mga paso, iba't ibang style, ang gaganda. Gaganda. Ito talaga, hindi ito plastic, pure po ito. Kaya pag ano po, akala mo plastic lang, pero totoo pong bulaklak siya. Oh, ang ganda ng orchids, ayun. Ay, ito. Ayan. Oh, ang cute. Ang cute, ang cute. Ha, talagang napakaganda, very beautiful. Ang mobile. Nalaglag ang mobile ko. Baka bili ako ng bulaklak. Ito, pink color. Yan o. Ito, bougainvillea. Oh, itong ganda nito. Ganda. $20.
有個三色㗎媽，嗰度三個色㗎。
Ayan po, mamimili lang po tayo. Ay, mayroon dito sa bahay ni Amo. Akala ko nga noon ay plastic lang siya. Pero nilagay namin ito sa ano, sa paso. Tsaka diniligan ko ng diniligan. Abay, nagulat na lang ako at biglang lumaki. Akala mo taga plastic siya, pero totoo po yan. Ano? Wow. Ito. Ganda oh.
我睇見係6蚊一盆。
Yan, ang ganda. Ayan. Pa hugis Christmas tree. So, pwede nyo na po siyang dekorasyonan po. Ayan.
媽媽，呢有幾多個婆婆啊？唔係細佬。
So, nandito po ako ngayon guys sa hindi po, sa Prince Edward, sa Flower Market po.
Oh. Talagang, ayan. Pasok tayo dito. Ganda oh. Oh. Talagang red na red talaga. Ang ganda siya. Akala mo kasi parang plastic lang pero totoo po yan. Ito yung anthurium. Ayan. Kanina nagkamali ako, akala ko anthurium. Ito yung anthurium. Ayan. Oh, yung mga orchids. So, tingnan yung mga orchids. Ayan. Oh. Ito ay nasa presyong halagang 35 dolyares po. Ito yung white, kung gusto niyo yung white na orchids. Mamimili lang. Sarap kaya ito alagaan. Ayan oh, ganda oh. Ayan. Talagang ready to pick na siya. Bibilihin niyo siya tapos nakaganyan na. Ang ganda. Tapos pag gusto niyo itinanim, gusto niyo itanim yan sa malaking paso, so tanggalin niyo lang po yung plastic niya. Ayan, ganda. Ah, ito malaki. Oh, kanina may nalaglag yung cellphone ko doon. Ako, pagalitan ako. Buti na walang na sigurong nakakita. Nakakabili ako ng flower sa alanganin. Nakadukot ako ng pera ko sa bulsa. Ayan oh. Oh, mga bonsai. Oh, ganda. Ay, ayun. Siguro mabibili na. Ayan. Binuhat niya na. Ito, 100 for 2. Ito siya, bibili ka nito. 100 for 2 na siya. Ganda. Dito talaga makakapili po kayo ng iba't ibang klaseng mga bulaklak. Ayan, oh. Wow, beautiful. Ha? Ay, malaking paso. Ako po guys. Diyan lang kayo ha. At dito lang din ako. At ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito ang mga bulaklak. Alagang-alaga po nila. Ito, oh, ano ito? Kalamunding. Ayan. Kalamunding.
Kanina, antok na ako. Gusto ko, naghanap na ako ng 7-Eleven para magkape ako. Kasi talagang naantok na ako paano. Alas 2 na ako ng umaga natulog, natapos sa aking trabaho. Ayan o, mga bonggabilya o bougainvillea. O, di ba, bongga, ang gaganda. Makikita niyo palang mga bulaklak, talagang magaan na sa pakiramdam eh. May mga sasakyan. Punta ako sa 7-Eleven. Baka may kape doon. Ako'y kakape muna. Kape muna ako. Ba? Masakit na yung ulo ko. Ayan o.
呢圖咧15啊，小姐。
Sana may kape doon. Ay, ganda. Ganda ng bulaklak. Beautiful. Ito pa, oh. Oh. Eh, cute. Naglalakad muna ako habang hindi pa kami nagkikita ng aking friend. So, lakad-lakad muna. Ako'y napadaan sa flower shop. So, kinuhaan ko na rin ng video para maipakita ko sa inyo kung gaano kaganda rito ang mga bulaklak. Kaya ito ay tinatawag dito sa Prince Edward na flower market. Kasi makikita po natin ang iba't ibang klaseng mga bulaklak. Akala lang natin ay plastic lang. At akala ko rin, nung sa Pilipinas pa ako, talagang sa plastic lang talagang nakikita ko eh, na bulaklak. Pero pagdating pala dito, dito pala totoo na. Totoo na yung nakikita kong bulaklak talaga, yung may mga blue color o mga ano pa doon ang nakikita ko. Kaya ang ganda. Talagang nakakatuwa talaga. Mayroong 20 dolyares, 30, 35 dolyares, ayun. Diba? O ito 7-Eleven na po. Ako papasok po doon sa 7-Eleven. Gawang masakit na masakit na po yung aking ulo. Gusto ko na po magkape. Ay naku, bongga. May ano pa pala doon. May Pizza Hut. Pizza Hut. Mayroon ding Pizza Hut. So, ano ba ang kakainin ko? Pizza Hut or magkape na lang muna ako. Ako bibili ng kape para ang sakit ng ulo ko ay mawala. Thank you very much, guys. Don't forget to subscribe my channel. Please comment, like, and share. Thank you. Bye-bye.